Alam mo yung pakiramdam na parang iniwan ka sa ere? Yung tipong, dati, araw-araw kayo nag-uusap, tapos bigla na lang, wala. Tahimik. Tulad ng multong dumaan sa buhay mo tapos naglaho. Tapos, ikaw ngayon, hawak-hawak yung phone, hinihintay kung magte-text ba siya. Spoiler alert, hindi siya magte-text. At kahit mag-text man siya, hindi na ikaw yung dati. Kasi sa video na to, hindi natin pag-uusapan kung paano siya habulin. Hindi ito tungkol sa paglalambing, sa "miss mo na ba ako?" o sa pag-post ng malungkot na quote sa stories. Hindi, pre. This is about reclaiming your power. Ito yung kwento kung paano ka magiging multo, isang ghost na hindi niya mahawakan, pero hindi rin niya makalimutan. Hindi ito laro. Ito ang disiplina, tahimik na paghihiganti, at ang sining ng kawalan ng emosyon. Perfecto para sa'yo kung 25 ka pataas. Kasi sa edad na to, hindi na uso yung pa-cute. Dito na nagiging real ang buhay. Karera, emosyon, relasyon, at yung tanong na, paano ko babangon kahit parang gumuho lahat? Sa video na to, we'll walk through timeless tools na hindi lang para makalimot, kundi para mag-evolve. Stoic tools, dark psychology, emotional discipline. Hindi mo kailangang ipakitang masaya ka. Hindi mo kailangang magpanggap. Ang kailangan mo, katahimikan, lakad, focus, control. At dito magsisimula yon. Ang unang sandata mo, katahimikan. Tahimik ka pero hindi dahil talo ka. Tahimik ka dahil mas pinili mong hindi ibigay yung reaksyon na hinihintay niya. Alam mo kung bakit? Kasi kapag tahimik ka, dun sila nagkakalkal ng sagot. Bakit hindi siya nag-message? Okay lang kaya siya? May iba na ba siya? Habang siya nagtataka kung anong iniisip mo, ikaw, abala sa pag-ayos ng sarili mo. Yung dating lalaki na nabali dahil sa breakup, ngayon dahan-dahang bumubuo ng bagong backbone. Hindi mo kailangang mag-ingay para ipakitang lumalakas ka. In fact, the quieter you are, the more powerful you become. At huwag kang mag-alala, hindi mo kailangan maging malamig na bato. Hindi yun ang point. Ang point, hindi mo na siya binibigyan ng access sa emotions mo. Yun ang tunay na control. Yung kahit gustong-gusto mo siyang tawagan, pipiliin mong hindi. Hindi dahil wala kang pake, kundi dahil pinili mong mahalin muna sarili mo. Marami sa atin nagkamali dyan. Ako rin.
Yung tipong iniwan ka na pero ikaw pa rin yung naghahabol. Pero habang hinahabol mo siya, hindi mo namamalayang nawawala ka na sa sarili mo. Hindi mo napapansin na binabasura mo yung halaga mo habang siya, relax lang kasi alam niyang andyan ka lang palagi. Pero hindi na ngayon. Kasi ngayong alam mo na pipiliin mo ng manahimik. Hindi out of pride pero dahil sa respeto sa sarili. Sunod dito at napaka-crucial, tigilan mo na ang pag-romanticize sa sakit. Alam mo yung ginagawa ng utak natin minsan? Gumagawa siya ng pelikula sa utak natin. Iniisip natin yung huling yakap, yung huling tawa niya, yung playlist niyong dalawa. Lahat ng memories, nilalagyan natin ng dramatic soundtrack, parang teleserye. Pero ito ang tanong. Bakit mo iniidolo ang sakit? Hindi mo kailangang alagaan yung sugat para lang may maramdaman ka. Kasi minsan, nasanay ka na sa pain kaya ayaw mo na siyang pakawalan. Pero ang hindi mo alam, habang niyayakap mo yung sakit, unti-unti ka niyang kinakain. Tama na. Hindi mo na kailangang balik-balikan ang sakit para lang maalala mo na mahal mo siya. Hindi yun pagmamahal. Addiction yun. At ang pinakamahirap kalabanin ay hindi ibang tao, kundi yung sarili mong utak na gustong bumalik sa pain kasi doon siya naging komportable. Gising na bro, hindi mo kailangang patuloy na saktan ang sarili mo. Mas deserve mo yung kapayapaan kaysa nostalgia. Ang tunay na pag-move on, hindi yung nakahanap ka ng kapalit, kundi yung hindi mo na binabalikan yung dating ikaw habang kasama siya. Ito ang totoo. Habang pinipili mong hindi na alagaan ang sakit, nagsisimula kang gumaling. Habang hindi mo na pinapansin yung what if, mas nagiging malinaw kung sino ka na ngayon. At guess what? Doon ka na niya mararamdaman. Doon ka na niya mamimiss. Hindi dahil nagparamdam ka, kundi dahil bigla ka niyang hindi maabot. At dito papasok yung susunod na yugto. Pag-detach. Hindi ka lalaban sa laban na hindi mo kailangang salihan kasi minsan ang tunay na panalo ay yung hindi ka sumabay sa gulo. Hindi dahil duwag ka, kundi dahil mas mataas ka na sa level na yon. Kapag detached ka, hindi ibig sabihin wala kang emosyon. Ang ibig sabihin lang, hindi mo hinahayaan ang emosyon ang magdesisyon para sa'yo. Sa totoo lang, ang pinakaastig na lalaki ay yung marunong magmahal pero kaya ring humiwalay kapag kailangan.
Yung kayang yakapin ang sakit pero hindi niya ito ginagawang tahanan. At habang ginagawa mo to, habang pinipili mong manahimik, bitawan ang drama at lumakad ng walang ingay, nagbabago ang energy mo. Unti-unti, nagiging hindi ka na available emotionally at yung dati mong binibigay na atensyon, validation at time, unti-unti niyang mararamdaman na wala na. Kaya bago pa siya makarealize ng ginawa niya, ikaw na ang unti-unting nagiging multo. Hindi dahil wala ka na, kundi dahil masyado ka ng mataas para abutin. So kung gusto mong mamimiss ka, hindi mo kailangang magpaka-espesyal sa stories o mag-post ng gym selfies. Hindi mo kailangang magparamdam para lang ipakitang okay ka. Ang kailangan mo lang gawin ay hindi na siya abutin. Tahimik, kalma, detached. Isa kang ghost na dati niyang hawak pero ngayon hindi na niya mahawakan kahit gusto pa niya. And dito magsisimula ang tunay mong pag-angat. Alam mo kung kailan nagsisimula ang shift? Yung araw na gumising ka, tapos bigla mong na-realize na hindi mo na siya hinahanap. Hindi mo na chine-check kung active ba siya sa Messenger. Hindi mo na ini-stalk yung stories niya. Nakakatawa, no? Akala mo dati imposible. Pero ngayon, parang nagiging normal na lang. Hindi dahil minamaliit mo yung naramdaman mo, kundi dahil natututo ka ng mamuhay na wala siya. At dito ka na magsisimulang mag-rebuild. Walang announcement. Walang grand post. Tahimik lang. Pero sa loob mo, may revolution na nangyayari. Yung dating inuubos mo para alagaan yung relasyon, ngayon ini-invest mo na sa sarili mo. Nagbubuhat ka na, nag-aaral, nag-iipon. Gumagawa ka na ng panibagong version ng sarili mo. Wala siyang alam, pero araw-araw, unti-unti kang nagiging mas malakas. At balang araw, mararamdaman niya yon. Hindi dahil sinabi mo, kundi dahil yung presence mo dati, na constant, ay naging absence na ngayon. At yung absence na yon, bigat na bigat siya dalhin. Ito yung part kung saan natutunan mong putulin ang supply. Alam mo ba kung bakit hindi ka niya namimiss? Kasi andyan ka pa rin. Kahit hindi na kayo, nagbibigay ka pa rin ng validation. Nagre-react ka pa rin sa posts niya. Naka-follow ka pa rin. May konting comment pa. Minsan, meme. Minsan, like. Akala mo harmless. Pero ang totoo, binibigyan mo pa rin siya ng dose ng presence mo kaya hindi ka nawawala. Kaya kung gusto mong mamimiss ka, cut the supply. Hindi out of hate, out of discipline. Hindi mo kailangan mag-post ng "I'm healing" or ng "focusing on myself" quote. Hindi mo kailangang ipaalam na nagmo-move on ka kasi kung totoo kang nagmo-move on, Wala ka ng oras ipakita pa yun sa kanya. Kapag tinanggal mo ang supply, doon niya mararamdaman yung bigat ng pagkawala mo. Doon niya makikitang hindi ka na available sa kanya. At tandaan mo, people only value what they no longer have access to. Kaya kung andyan ka lang palagi, bakit ka niya hahanapin? Pero itong disiplina na to, hindi madali. Kasi andyan pa rin yung urge. Yung bigla mong gustong i-chat siya pag may nakita kang bagay na nagpapaalala sa kanya. Pero doon mo gagamitin ang isa sa pinaka-underrated na skill, emotional control. Hindi ito coldness. Hindi ka nagpapanggap na wala kang pakiramdam. Hindi rin ito suppression. Ang tunay na emotional control ay yung kaya mong maramdaman lahat, pero pipiliin mong hindi laging mag-react. Parang warrior sa battlefield, hindi siya galit, hindi siya emotional, pero every move niya calculated. Ganito rin dapat ang galawan mo. Hindi ka robot. Pero hindi ka rin alipin ng emosyon mo. Hindi porket may naramdaman ka, kailangan mong i-express agad. Kasi ang daming lalaki ngayon, akala nila ang pagiging totoo ay ang paglalabas ng lahat ng iniisip at nararamdaman nila. Pero minsan, ang pinakatotoong anyo ng strength ay yung kaya mong kimkimin yung emosyon mo para sa mas malaking layunin. Kasi habang nagkakalat ka ng emosyon, siya chill lang. Siya nagpa-party. Siya may bago na. Ikaw, nagdodrama. Pero kapag marunong ka ng mag-control, kahit gaano pa ka-intense yung nararamdaman mo, kalmado ka pa rin. Focused. Hindi distracted. Hindi nagte-text ng "I miss you" sa disoras ng gabi. At habang ginagawa mo yan, nagsisimula ka na ring maging unreachable. Hindi lang physically, emotionally, energetically. Hindi ka na yung laging nandiyan. Hindi ka na madali i-reach out. At yung dating ikaw na one text away, ngayon parang ibang tao na. Minsan nakikita niya posts mo, pero hindi ka na reactive. Minsan naaalala ka niya, pero wala na siyang access. At dito siya magsisimulang mabaliw ng konti. Kasi sanay siya na andyan ka lang. Sanay siya na kahit anong gawin niya, may part sa'yo na loyal pa rin sa memory niyo. Pero ngayon, ikaw na ang multo. Nararamdaman ka niya, pero hindi ka niya mahawakan. Hindi ka na niya mabasa. Hindi ka na predictable. Hindi ka na emotional puppet.
Yung dating ikaw na nag adjust, nagre-reach out, nagpapaliwanag, ngayon hindi na. Ikaw na ang hindi mapakali sa katahimikan mo. Ikaw na yung hindi na kailangang patunayan ang worth mo sa kanya. At kung sakaling mag-reach out siya, hindi mo na kailangan i-rehearse yung sagot mo. Kasi wala ka na sa phase na kailangan mong patunayan ang sarili mo. Hindi mo na kailangang magpaliwanag kung bakit ka nawala. Kasi, sa totoo lang, yung pagkawala mo ang sagot. Wala ka na sa point ng buhay mo kung saan kailangan mong maghabol. Kasi habang tumahimik ka, naglakad, at nagbago, napakita mo ang isang bagay na mas malakas pa sa paghabol, disiplina. At habang pinipili mong manatiling unreachable, habang lumalakad ka palayo na may dignidad, hindi desperation. Doon nagsisimula yung tunay na regret sa puso ng taong iniwan ka. Walang mas matinding impact kaysa sa isang taong nawala ng walang ingay, pero biglang namumuhay na mas maayos kaysa dati. Hindi mo kailangan ng grand comeback post. Hindi mo kailangan magpakita ng "look at me now" moment. Hindi mo kailangang ipamukha sa kanya na nagbago ka. Kasi ang tunay na transformation, hindi pinipilit makita ng iba. Kusang napapansin yan, lalo na ng mga taong sanay na nandyan ka palagi. Kaya kung gusto mong masaktan siya, huwag mong sabihing worth it ka, ipakita mo. At hindi mo ito ginagawa para lang ipamukha sa kanya na nagkamali siya. Ginagawa mo ito dahil deserve mo ring makita ang sarili mong potensyal. Hindi mo lang siya nawalan, ikaw rin. Pero sa pagkawala, may pagkakataon kang buuin ulit ang sarili mong mas buo, mas matatag, mas malinaw kung sino ka talaga. Kapag ang isang lalaki tumigil na sa kaka-prove ng worth niya, doon siya nagiging totoo. Hindi na siya umaasa sa validation, hindi na niya hinahanap yung confirmation na okay siya. Kasi deep inside, alam na niya, he is okay. Maybe even better than okay. At ang irony, kapag dumating ka sa point na yon, dun mo rin mararamdaman na hindi mo na pala siya gustong balikan. Hindi dahil wala ka nang nararamdaman, pero dahil natutunan mo nang hindi lahat ng gusto mo makakabuti sa'yo. Minsan, ang akala nating loss ay mismong blessing ng buhay.
Yung pagkawala niya, yun pala ang tulak na kailangan mo para ayusin ang finances mo, palakasin katawan mo, hanapin sarili mong direksyon. Kung hindi siya umalis, baka hindi ka pa rin gumagalaw hanggang ngayon. At habang ikaw ay lumalalim, tumitibay, at tahimik na gumaganda ang buhay mo, siya naman, slowly, nagsisimulang makaramdam ng regret. Hindi mo na kailangang pilitin kasi ang silence mo mas malakas pa sa kahit anong message. At yung presence mo na ngayon ay wala na. Yun na mismo ang bumabagabag sa kanya. Alam mo kung bakit siya natatakot? Kasi ang dating version mo, yung madaling kausapin, madaling ma-please, madaling patawarin, wala na. Ang kaharap niya ngayon, yung bagong ikaw na hindi na reactive, hindi na emotional mess, hindi na boy next door na laging available, ang kaharap niya ngayon ay isang ghost. Hindi patay, pero hindi na niya mahawakan, nararamdaman pero hindi na niya maabot. Kaya habang iniisip niyang baka mag-message ulit siya, hindi niya alam, ikaw, busy na sa sarili mong growth. Hindi para saktan siya, kundi dahil finally, pinili mong yakapin ang sarili mo. Hindi mo na inuna ang ibang tao kaysa sa sarili mong kapakanan. At yan ang tunay na kalayaan. Kasi ang pinakamalungkot sa lahat ay hindi yung iniwan ka. Ang pinakamalungkot ay yung hindi ka na niya maibalik kahit gustuhin niya. Kasi napunta ka na sa lugar na mas tahimik, mas malinaw at mas payapa at wala na siyang role doon. Kaya kung nasasaktan ka pa ngayon, tandaan mo, hindi ito katapusan. Ito pa lang ang simula. Lahat ng sakit na nararamdaman mo ngayon, hindi yan sayang. Lahat yan binabayaran ng hinaharap mong mas matibay, mas kalmado at mas powerful na ikaw. Hayaan mo siyang mag-regret in silence. Hayaan mong ang mga dating chat niya na "kamusta ka" ay hindi mo na masagot. Hindi dahil galit ka, pero dahil hindi mo na kailangan. Hayaan mong makita niya yung buhay mong patuloy na umuunlad, na wala siya sa picture. Hayaan mong dumaan siya sa phase na tinitignan niya ulit ang mga luma mong photos. Iniisip kung bakit hindi mo na siya hinabol. Bakit hindi ka nagalit? Bakit hindi ka na umiiyak? At hayaan mo rin ang sarili mong magsimulang ngumiti genuinely.
Hindi dahil may bago ka na, kundi dahil ikaw na mismo ang bagong ikaw. So if you want her to miss you, don't chase, don't beg, don't explain. Disappear. Not out of weakness, but out of power. Not to play games, but to rebuild. Not to punish, but to protect your peace. At sa katahimikan mong yan, maririnig niya ang pagkawala mo ng mas malinaw kaysa kahit anong salita. Kung nakaabot ka sa part na to, saludo ako sa'yo. Hindi madali ang pinagdadaanan mo, pero pinipili mong lumaban ng tahimik. Pinipili mong itayo ang sarili mo kahit wala nang nakatingin. At tandaan mo, hindi mo kailangang balikan ang mga taong iniwan ka nang ikaw ay wasak. You're not the same man anymore. At kung gusto mong patuloy na lumalim, lumakas, at matuto ng mga ganitong klaseng mindset, subscribe ka na. Share mo rin sa comments kung anong part ang pinakatumama sa'yo. Hindi ka nag-iisa. Marami tayo rito na piniling magbago kaysa maghabol. Lagi mong tandaan, every setback is just a setup for a stoic comeback. You've got this.